Paano kung isang gabi may marinig kang isang boses na kumakanta pero wala ka namang kasama? At sa bawat segundo, papalapit ito sa'yo. Ako si Dom at ito ang kwento ko. Nangyari ito ilang buwan matapos ang aming retreat. Pasado 2:00 na ng madaling araw nang makauwi ako sa bahay galing sa Tondo kasama ang daddy ko. Hinatid namin ang ilan sa mga kamag-anak na nagbakasyon sa amin sa Bulacan pauwi sa Tondo. Tatlo lang kami sa bahay, ako, si ate at si dad. Pagdating namin, nagpaalam si dad na aalis siya kasi may aasikasuhin siya sa barangay. Barangay official kasi siya, kaya normal na sa kanya ang umalis sa gabi at sa umaga na kami magkikita. Ang ate ko naman, weekends lang umuuwi dahil may trabaho siya sa Makati at nagdesisyon siyang mag-condo na lang dahil napapagod na siya sa biyahe araw-araw. Late na rin siya umuuwi mula sa opisina kaya natatakot siyang bumiyahe mag-isa. Kaya madalas ako na lang ang nag-iisa sa bahay. Gusto ko sanang humiga para makapagpahinga dahil may pasok pa ako kinabukasan. Pero may isang bagay na nag-udyok sa akin na tumayo at lumabas. Alam mo yung pakiramdam na pagod na pagod ka at gusto mo nang magpahinga, pero may puwersang nagtulak sa iyo na bumangon kahit hindi mo alam kung anong gagawin. Ganoon ang nangyari sa akin. Kaya nagdesisyon ako na maligo para guminhawa naman ang pakiramdam ko at para makatulog na din. Usually, nagpapatugtog talaga ako habang naliligo. Nang matapos na akong maligo at magbihis, palabas na ako ng banyo nang biglang nag-stop ang music sa phone ko. Tiningnan ko kung lowbat pero hindi naman. Tiningnan ko ang volume, naka full volume naman. Kaya natakot ako at pinatay ko na lang ang music. Sa sandaling yon, binalot ako ng katahimikan at kaba. Nang nagdesisyon akong lumabas ng shower door, nakarinig ako ng isang boses na kumakanta. Pero hindi ko maintindihan, parang hum lang siya na kung ano-ano. Tiningnan ko ang phone ko kung tumutugtog na ulit, pero hindi, patay pa rin ito. Tinapat ko pa nga sa tenga ko, pero hindi talaga galing doon ang sound. Hindi na ako nakagalaw. Patuloy ang pagkanta, pero habang tumutuloy ito, nararamdaman kong papalapit siya. Boses babae ito. Sinubukan kong intindihin kung ano ang kinakanta niya, pero hindi ko talaga maintindihan. Hindi ito katulad ng mga boses sa horror movies. Hindi rin ito normal na boses. Sobrang nakakatakot ang paraan ng pagkanta niya, parang nakangiti habang kumakanta.
Habang papalapit siya, ako naman ay lumalayo sa pinto. Ang pinto ng shower namin ay one-way mirror glass door. Kung nasa loob ka ng banyo, makikita mo ang nasa labas. Pero kung nasa labas ka, hindi mo maaninag ang nasa loob. Bago tayo magpatuloy sa kwento, kung ayaw mong may humila sa paa mo mamayang gabi, i-like mo muna ang video na to at mag-subscribe sa YouTube channel ko. Suddenly, tumigil ang boses ng babae. Mangiyak-ngiyak na ako noon. Hindi ko alam kung anong gagawin ko nang bigla akong nakakita ng anino sa salamin ng pinto. Nasa harap siya ng pinto, nakatayo siya doon. Pakiramdam ko, nakatitig siya sa akin. Pinilit kong huwag alisin ang tingin ko, pero hindi ko kinaya. Napatingin na lang ako sa phone ko. Nagplay ako ng mga Christian songs. Meron ako neto sa phone ko kasi nagpapatugtog ako nun in case I see or feel something. So nagplay ako. Hindi na nag-stop yung music. At nung tumingin ako sa glass, wala na yung figure sa harap ng pinto. Nung matatapos na ang Christian song, I decided na lumabas na ng CR. Nalalambot ang mga tuhod ko. Hindi ko alam kung tatakbo ba ako paglabas ko or whatever. Nang binuksan ko ang pinto, wala namang tao pero mabigat ang pakiramdam. Malamig ang hangin kahit nasa loob ako ng bahay. Huminga ako ng malalim at naglakad papunta sa kwarto ko. Nang naglalakad ako, biglang natapos ang song at nag-freak out ako. Natakot ako ng pagsilip ko sa room ko. Naisip ko na patay nga pala ang ilaw. Naglakas loob na lang ako at inisip na baka ako ginugulo nito dahil natatakot ako, kaya ayaw akong tigilan. Habang na-realize ko yon, napatingin ako sa harap ko. May nakaupo sa sofa, babae, madre, nakaitim, nakabelo. Hindi ko alam. Hindi ako nakakagalaw nang makita ko siya. Hindi rin ako makapagsalita. Not because I freaked out, it's because something is forcing me not to. Naunahan na ako ng takot sa pagkakataong yun. Ayokong ipikit ang mga mata ko. Ayokong ikurap dahil baka pagdilat ko, siya na ang nasa harap ko. Nasa sala siya, nakaupo, at hindi ko nakikita ang mukha niya. Ang nakikita ko lang ay ang itim na belo na nakatakip sa kanya. Bigla akong nahilo, bumigat ang pakiramdam ko, at sumagi sa isip ko ang madre sa retreat house na pinuntahan namin. Baka siya to. Pero bakit ako? Bakit ako ang pinararamdaman niya?
Gumagalaw siya. Gumagalaw ang ulo niya. Unti-unti siyang lumilingon, parang paharap sa akin. Nakikita ko ang paglingon niya sa akin. Sa mga sandaling iyon, hindi na ako nag-isip pa. Pumikit ako at nagdasal. Pinilit kong alisin ang takot habang nagdadasal ako, hanggang sa narinig ko muli ang pagkanta. Ang boses na yon ay nanggagaling sa nakaupong babae sa sala. Mas malakas at mas nakakakilabot. Mga salitang hindi ko naiintindihan. Mga tunog na di ko pa napakikinggan. Pero dahan-dahan, narinig ko ang paghina ng tinig niya. Humihina ito, nagiging pabulong. Pero dinig ko pa sa kaliwang tenga ko. Pinipilit kong igalaw ang mga kamay ko, pero hindi ko magawa. Malamig ang buong katawan ko, para bang na-paralyze. Wala akong ibang naririnig kundi ang pag-awit niya. Parang pinupunit ang ulo ko sa sobrang sakit habang nakikinig. Hanggang sa napaiyak na lang ako at napasigaw ng amen. At ayun na nga, wala na akong narinig kundi ang paghabol ko sa hininga ko at ang kabog ng dibdib ko, pero nakapikit pa rin ako. Iniisip ko kung maglalakad na ba ako o tatakbo sa kapitbahay. Ramdam ko ang pagtulo ng luha at pawis ko. Mas ginusto ko nang magkandadapa-dapa kaysa makita ang madre sa harap ko. Nakakatawang isipin pero yun ang ginawa ko. Hindi talaga ako dumilat. Malapit naman na kasi yung kwarto ko. Nasa gilid ko na lang. Hanggang sa nakapa ko ang ilaw at nabuksan ko, agad akong naglock ng kwarto. Pagkatapos noon, tinawagan ko ang daddy ko at sinabi kong umuwi na siya. Agad naman siyang umuwi, pero pagdating niya, mas natakot ako dahil pinagalitan niya ako. Bakit daw ako naligo ng madaling araw? Ngayon, 1:56 na ng madaling araw. Hindi ako makatulog at habang tinatype ko ang kwentong ito, mabigat ang pakiramdam ko. Pakiramdam ko, binabantayan niya pa din ako sa mga oras na ito. Ikaw, kung bigla kang makakita ng isang madreng nakaupo sa sala niyo, tatakbo ka ba or magpapanggap na wala siya?